Staycation sa Marilao na good for 4 pax. Tara! Yung mga kalus, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Cheer Residences, malapit lang sa SM Marilao, upang mag-staycation sa Leon Lux Suites. At ayun na nga, bagong-bago ito dahil kaka-open lang nito this month. You'll get the chance to use their swimming pool na pang-Instagrammable ang ganda, kaya naman mapapatagal ang paglagoy mo. Meron din silang small park na pwede kayo tumambay and they have pay parking area for your cars. And for their unit, pagpasok ay napapansin na ang kanilang kitchen area na may basic appliances like microwave oven, rice cooker at refrigerator na nakatago sa cabinet. They have cooking wares and dining wares na din kaya no need magbaon. This is their mini bar area kung saan pwede kayo kumain. Sa kanan naman makikita ang kanilang comfort room na may shower, toilet and bidet at sink. This is their sofa bed na useful kung apat kayo. They have this working table na may pin light kaya masarap mag-aral o mag-work, and FYI, may free wifi sila. Low table naman na may napakalambot na carpet where you can watch your favorite Netflix series from their smart TV. Also, meron din silang mga board games and card games na pwedeng laruin at pwede din kayo mag-videoke with their microphone set. May full body mirror naman na perfect sa mirror shots nyo. And lastly is their queen size bed na very comfy. Meron din nga pala silang provided toiletries and towels. Kung magbubook kayo, pwede sa Facebook page nila or sa Airbnb at ilalagay ko na lang ang rate sa baba. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Leon Lux Suites sa Marilao, Bulacan. Let's go!